Mabilis na pong pinatutugunan at pinarerespondihan ni Pangulong Bongbong Marcos sa iba't ibang ahensya po ng gobyerno ang mga apektado ng Bagyong Kristine. Pinabubuksan na rin po ng Pangulo pati na yung mga EDCA site para sa mga inaasahang pagtulong ng international community sa mga biktima ng kalamidad. Eden Santos sa balitang yan.
This is our uh, um, S O P every time we have a storm coming into our area of responsibility.
Maagang pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang situation briefing ukol sa Bagyong Kristine sa tanggapan ng National Disaster Risk Reduction and Management Council at Office of Civil Defense sa Campo Aguinaldo.
Associated with the storm is uh, located, uh, well, the whole of Visayas are covered or under signal number one.
Yan ay matapos na kanselahin ni P B B M ang kanyang mga nakaschedule na aktibidad ngayong araw upang personal na alamin ang sitwasyon at ang mga ginagawang pagtugon ng iba't ibang ahensya ng gobyerno sa epekto ng bagyo.
Uh, mga lugar na na under signal number two habang uh, papalapit ang bagyong uh, Kristine sa kalupaan ng Northern Central Luzon ito, but uh, the cloudiness associated with the storm is uh, located uh, west
Isa sa agarang direktiba ng Pangulo ay ang pagpapalabas ng tubig mula sa mga dam upang maiwasan ang matinding pagbaha sa oras na bumagsak ang malaking volume ng ulan. Pero idiniin ng Pangulo na planuhing mabuti ang pagpapakawala ng tubig mula sa dam. Sa situation briefing ay sinabi ng D O S T Pag-asa na nagbukas ng tigisang gate ang Magat at Ipo Dam habang tumaas na rin ang water level ng Pantabangan, San Roque, Angat at La Mesa Dams.
of the cabinet. Allow me to present the
Inaasahan din ang intense to torrential rains o katumbas ng two hundred millimeters na tubig ulan ngayong araw hanggang bukas sa Cagayan, Isabela, Apayao, Aurora, Quezon, Catanduanes, Camarines Norte, Camarines Sur, Pangasinan, Zambales at La Union.
Kahit hindi pa high water level, magbitaw na tayo ng kaunti. Pababain na natin na hindi apektado yung mga downstream communities. Magbitaw na tayo ng tubig para pagdating ng malakas na ulan, mababa na, may, hindi naman mababa, pero mas naibaba natin yung tubig para meron tayong konting, uh, ano, meron tayong konting uh, breathing room. Ika nga. We have a little, we have a little area that to, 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 to watch na hindi papaabutin natin sa high water.
Iniulat naman ni D S W D Secretary Rex Gatchalian ang mahigit dalawang milyong family food packs na naka-standby at nagsimula na rin silang mamahagi. May mga ready-to-eat box o hot meals din galing sa D O S T. Sa panig naman ng Department of Public Works and Highways ay sinabi ni Secretary Manuel Bonoan na passable ng Maharlika Highway hanggang Manila. Gayunman, may mga secondary road sections na nananatiling sarado dahil sa localized flooding.
So what we have to anticipate now, let's all prepare with whatever, whatever yung mga equipment ng D P W H, yung mga airlift ng, uh, ng A F P, uh, yung mga uh, uh, relief goods and kung ano man, whatever all the other uh, that, uh, that we are doing.
Nasa apat na electric cooperatives mula sa Bicol at Caraga Administrative Regions ang wala na talagang supply ng kuryente, habang labing-anim naman ang partially na wala ng supply ayon kay Energy Secretary Rafael Lotilla.
Well, uh, uh, again, uh, we take the, we take the, we turn the power off uh, precisely to keep it safe, and then go back and take a look at the damage, see what how we can repair it.
Bubuksan na rin ang mga EDCA site para sa international assistance.
In terms of the uh, airlift capability, uh, we already have uh, alerted most of our aircraft. But yesterday we also uh, coordinated with our U S counterparts, and they are ready to send in their aircraft uh, using our EDCA sites.
Yes.
Uh, we have to establish first the uh, protocols before the uh, actual deployment of military assets, sir. Uh, with Singapore, I already talked to Ambassador C.
Oh yeah, you so you said.
And then we are uh, reaching out to Brunei, Indonesia, and Malaysia as the closest neighbors.
This is where we make full use of the EDCA sites, uh, well, especially for the for the uh, activities ng ano ng A F P pag airlift is going through our regular our regular.
Binigyan din naman ng Pangulo na depende sa magiging lagay ng panahon kung palalawigin ang suspensyon ng klase at trabaho bukas.
Yes, very possible. Unfortunately, very possible. Oh, because uh, we're losing so many days, uh, days of work, days of classes. But what can you do? Uh, nandyan ang bagyo, hindi natin naman natin ilalagay ang mga tao sa peligro.
Eden Santos para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.